Laba-labay na kinja.
Ang daming bunga ng mulberry guys.
Manok. Kang sweet.
Bari, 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 bari. Ang gariya, sino malabot ka waya?
Kaanam na ni Elias niya?
Bak.
Eh, eh.
Ba?
Huwag sa naman.
Bagla. Arayo.
Di ano mo ken? Nang babaliw ng sama. Baliw Elias kung kunitan lang tukot-tukot sa mo. Eh, ah.
Kami.
Inalam ni pati mata kira patula.
Mga man, duduro ko eh.
Di mo alam anto.
Hmm, ang awit
Grabe guys. Ang dami guys.
Ang ini Kuya Boy.
Di mala.
Hmm, eh, kakali na ng simba.
Ang dami ana. Ngir lang mo to, ito ko anto eh. Ang kapula di man nagsampo.
Iya, iya, iya.
Kami. Kira na.
Hindi la. Ano singatay?
Sino man sama dyan, betul-betul.
Singatay ang bag ng manahog ya.
Nabahawa ito ka.
Ano ba ka kalubang ka tayo?
Ang dami guys. Sa mga gustong kumuha, humingi ng mulberry, punta lang kayo dito guys. Ang dami guys.
Wala, malakar kami.
Libre lang po ito. Hindi namin binibenta. Hingi lang kayo guys.
Guys, halina kayo guys. Maiwan na kayo.
Hey guys.
Pumunta ko guys sa ano, kukunin ko yung mga kakabalag doon sa taas.
Guys, bilisan nyo guys.
Oh, si Unya, si Pangalam.
Ayan tayo ulan.
Amay, ito may bitbitan ata.
Kaluri ka sa video guys. Masakit ka kami.
Buko na ko to.
Ayan guys, libre lang to guys. Sa mga may gusto ng mulberry guys, punta lang po kayo dito. Libre lang to guys.
Hmm.
Ang mga laki, amay asa mo sa
Hindi namin to binibenta guys, libre lang. Sa mga may gusto guys, punta lang po dito. Ang dami guys.
Tagamot ko no.
Walang ano, walang plastic.